Hanggang ngayon, wala pang major signing ang Golden State Warriors ngayong off-season. Matapos ang blockbuster trade kay Jimmy Butler noong dulo ng nakaraang season, marami ang umaasa na tuloy-tuloy na ang pagbabago. Pero ngayon may mga butas pa rin sa roster at kung hindi ito aayusin agad, baka mahuli na sila sa kompetisyon. Kaya narito ang top 3 realistic free agent targets na kaya nilang kunin. Affordable, available at swak sa sistema ng Warriors. Hindi man superstar, pero si Trey Lyles ay klase ng role player na kulang sa Warriors ngayon. Malaki ang katawan, marunong mag-shoot sa labas, combo na hindi madaling hanapin. Kahit bumaba ang stats niya noong nakaraang season sa Sacramento Kings, epektibo pa rin siya bilang floor spacer. May career average siya na 35% mula sa 3-point line, 7.6 points at 4.3 rebounds per game. Sakto ito para sa bench ng Warriors na kulang sa size at shooting. At higit sa lahat, affordable. Ang pangalawa ay si Al Horford. Oo, matanda na si Al Horford, pero huwag niyong kalimutan, veterano ito na may championship experience at elite basketball IQ. Marami na ring rumors na nagsasabing malapit na siyang pumirma sa Warriors. Bilang stretch 5, swak siya sa sistema ni Coach Steve Kerr. Hindi man kasing bilis ng dati, pero alam niya kung saan lulugar sa opensa at depensa. Perfect fit sa isang team na may veterans gaya nina Curry at Butler. At ang huling free agent na pwedeng kunin ng Warriors ay si Amir Coffey. Pinaka-underrated pero pinaka-realistiko sa lahat si Amir Coffey. Hindi siya household name tulad ni na Horford, pero tahimik siyang gumagawa ng impact sa Clippers. Last season, career high ang minutes at scoring niya. Tumitira ng 40% mula sa 3, aggressive sa depensa at may mataas na energy level. Eksakto sa kailangan ng Warriors, isang batang player na gutom manalo at kayang magbigay ng spark. Ano sa palagay nyo, Warriors fans? Sino sa tatlo ang kailangan ng Golden State at sino ang swak sa sistema ni Coach Steve Kerr?